Okay, ano ang parte ng katawan ni Azi ang para sa'yo ay talagang nakakapag-init, nakakapagpakulo ng dibdib? Ayan si Vince Rillo, no?
Ah, okey. <chuckles> Mahirap na tanong, siguro bewang.
Bewang. Bakit ano meron sa bewang? Ano meron sa bewang ni Azi?
Ah, ano po, eh, talagang strict din kasi siya sa diet niya. So, talagang 'pag nakita mo siya in person, yung hubog po talaga ng katawan is kakaiba po.
Sa
Medyo nailang ako kasi nandito siya katabi ko.
<laughs> Sino si Azi?
<laughs> Dito lang siya, oh.
Pati nga si Azi. Oh, okay.
<laughs>
Hi, Azi. Ay, si Angeli. Hi, Angeli. Hindi, okay lang yan. Sige, okay lang yan. Okay lang yan. Okay. Ikaw ba, sa kaseksihan ni Azi, sa kaseksihan ni Azi, tinablan ka ba?
Sorry, ulit po, na ano po?
Tinablan ka ba sa kaseksihan ni Azi?
Ah, sino naman pong hindi? <chuckles> Napaka-ipokrito ko naman 'pag tinanggi ko yun. Parang kaya nga po Vivamax Queen, eh.